Ayan, thank you Lord. <laughs> Oh, laki oh. Ayan. Oh, talagang buhay na buhay mga kahani oh. Pang 3/4 mga. Ayun mga kahani, pangalawang huli natin to. Dalag. Patay na mga kahani. Oh, laki pa naman mga kahani oh. Yan, pang ulam na mga kahani. Ayun mga kahani, mayroon na naman tayo huli rito. Dalawa mga kahani magkatabi, kaya lang medyo may kaliitan yung mga tilapia mga kahani, pero mga good size na, tingnan natin. Ayun mga kahani, mayroon na naman tayo huli rito. Ayun o, doon lang yung pinaghulihan natin ng dalawa mga kahani. Ito, mayroon na naman, namuti na. Ayun mga kahani, mayroon na naman tayo huli rito. Ayun mga kahani, meron na naman tayo huli rito. Tingnan natin. Yo, what's up mga kahani? Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventure. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kahani. Yan, panibagong adventure ulit mga kahani. <laughs> Yan. Magandang hapon na po sa inyong lahat mga kahani. Dito na naman po tayo sa dam mga kahani. Tayo po ay mamamandaw na naman po ng bukatot. Yan. Kasama natin si tatay mga kahani. At sana marami tayong mahuli ngayon mga kahani. Yan. At sa tuwing hapon lang tayo nakakasama na magpandaw mga kahani. Kasi sa umaga halos wala rin mahuli. <laughs> Yan. Yun mga kahani, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, huwag niyo po sanang kalimutang mag-like, share, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-update po kayo lagi sa mga gagawin ko pa pong mga video mga kahani. At sana huwag niyo po sana skip yung ads ng ating video mga kahani para tulong niyo po sa amin. At pa-share po ng aking video mga kahani para marami pong makapanood. Yan. Yun mga kahani, sa lahat po ng OFW sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yan.
Magandang hapon sa inyong lahat mga kahani, mag-ingat palagi. Yun. Ganon din po sa aking kapatid yan, na isa rin pong OFW, ating mag-ingat palagi at laging magdasal para malayo sa kapahamakan yan. Ganon din po sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating mga silent viewers, sa ating mga subscriber, sa mga bago nating subscriber yan. Mag-ingat po kayo palagi mga kahani at sa ating mga kamag-anak na nanonood yan. Yun mga kahani, at sana isang mapagpalang hapon sa atin to mga kahani. Sana makakuha tayo ng pangtinda mga kahani, kahit kung kundi pang ulam yan. Yun mga kahani, abang-abang lang mga kahani, at doon na lang tayo magkita-kita mamaya doon sa mga bukatot ng mga kahani <laughs> kung mayroon tayo mahuli. Yun. Yun mga kahani, at hanggang dito na lang po, at mamaya na lang po ulit update ako mamaya mga kahani kapag andun na tayo. At kung mayroon na tayong huli, yun. Pa-like and share naman po ng aking video mga kahani, at huwag niyo pong skip yung ads. Yun lang po. Yun mga kahani, <laughs> pangalawang bukatot pa lang papandawan natin ito, mayroon na agad huli, ano. Ayan, thank you Lord. <laughs> Oh, laki oh. Ayan. Oh, ang buhay na buhay mga kani oh. Pang 3/4 mga kani. Oh, pang siyam na guhit mga kani, laki oh. Ayos, thank you Lord. Unang huli natin. <laughs> Ayos. <laughs> Oh, mga kani, at kunin lang natin mga kani, yan. Ayun mga kani, pangalawang huli natin to. Dalag. Patay na mga kani. Oh, laki pa naman mga kani oh. Yan, pang-ulam na mga kani. Pangalawang huli natin mga kani, dalag. Pero pwede pa mga kani pang prito mamaya mga kani o pang paksiw. Yan, kapapatay lang yan mga kani oh. Yan. Yan, thank you Lord. <laughs> Ayun mga kani, mayroon na naman tayo huli rito. Dalawa mga kani magkatabi, kaya lang medyo may kaliitan yung mga tilapia mga kani, pero mga good size na, tingnan natin. Nakabaladra lang siya mga kani oh, gapalad. O anim na daliri mga kani, malaki na pala. Yan, ito mga pangalawa mga kani, tingnan natin. Oh, malalaki pala mga kani, kala ko maliliit. Yan oh. Kapalad mga kani, ayos. Mga good size mga kani, dalawa sila mga kani, magkatabi lang. Ayan yung isa oh. Ayun, thank you Lord. Dalawa. <laughs> Magkatabi lang sila mga kani, ito isa oh. Ayan. Ayun, at kunin na natin mga kani. Ayun, dalawa sila <laughs> katabi. Ayun, thank you Lord. Ayun mga kani, mayroon na naman tayo huli rito. Ayan oh. Doon lang yung pinaghulihan natin ng dalawa mga kani. Ito, mayroon na naman, namuti na.
Ayos. Malapad-lapad to mga kani oh. Pang 3/4 mga kani yan. Ayos. Ayos mga kani yan. Malaking bagay na yan mga kani yan oh. Buhay na buhay mga kani yan oh. Yan, kunin na natin. Medyo malakas yung hangin ngayon oh. Hirapin na naman tayo doon mga kani doon sa malalim doon, sa gitna. <laughs> Pero ayos lang, sana marami tayong mahuli doon. Yan. Ayun mga kani, meron na tayong huli rito. Ay, patay na mga kani. Patay. <laughs> Pero ay, gapalat mga kani. Yan. Good size. Patay na mga kani, pero pwede pa yan. Pang-ulam na yan mga kani. Yan o. <laughs> Ayun mga kani, meron na raw tayong huli rito. Yan natin. Dalag pala mga kani. Laki. Eh, siya, mabuhay-buhay pa siya. Kaya lang mamamatay na rin niya mga kani oh. Medyo buhay pa siya, kaya lang matigas na siya mga kani. Yung mamamatay na siya. Oh. Sayang. Laki mga kani oh. Pero pang ulam na yan mga kani kung pag namatay siya. <laughs> Eh, pang higit 1 kilo mga kani oh, nadalag. Laki. Yun, at kunin na natin mga kani. Ayun mga kani, may huli na naman tayo rito. Andyan siya mga kani, tingnan natin. Ay, ayun siya mga kani oh. Ha, gapalan mga kani. Good size din mga kani, ano. Medyo maliliit na huli natin yan mga kani, ah. Mga gapalat lang oh. Pero ayos na rin yan. Malaking bagay na yan mga kani. Yan, buhay na buhay mga kani. Yan. Ayos na rin yan. Yun, kunin na natin. <laughs> Yun mga kani. Nandito na tayo sa malalim. Ayun. Medyo malalaki yung alon mga kani. Yun, at mayroon tayong unang huli dito mga kani. Yan, tingnan natin.
Pulahan na isda mga kani. Ayan o. Yung pulayan mga kani ng isda. Huli natin dito sa malalim. Thank you Lord. Laki. Pang kalahating kilo. Isang kilo mga kani pala. Pero <laughs> yun mga kani, may huli tayo rito ulit. Pangalawa. Pangalawa pala ito mga kani. Tingnan natin.
Oh my God! Wow!
Karpang maliit pala mga kani. Ba. Kilo. Ayun. Oh, pang 3/4 mga kani. Andun na siya sa mata mga kani, nakalabas na. <laughs> Yun. Thank you Lord. At pangalawa tayo huli dito sa malalim. At kunin na natin mga kani. Buhay na buhay siya mga kani. Oh. <laughs> Yun mga kani. Malapit na tayo mayari mga kani. Dito na tayo nakahuli ulit mga kani. Pangatlong huli natin dito na malaki to. Puro arroyo na huli natin kanina mga kani. Hindi na natin binidyohan. <laughs> Tingnan natin mga kani.
Oh, pulang-pulang tilapia mga kani. Orange. Yan mga kani, yung huli natin oh. Oh, pulang-pulang tilapia mga kani oh. Yan. Pangatlong huli pa lang natin dito to mga kani, pero marami tayong huli dito mga kani, mga arroyo. Hindi natin videohan, ito yung pangatlong huli natin. Ah, pulang-pula siya mga kani oh. Yan, buhay na buhay. Ha? Ayos. Thank you Lord. Yan, kunin na natin mga kani.
Yun mga kani, at nakapagpandaw na tayo mga kani. Yun, salamat sa Panginoon kahit papaano mga kani ay meron tayong huli. <laughs> Yan. At pakita ko sa inyo mga kani. Yan, bali lahat yan ang huli natin mga kani ay 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 lahat mga kani. Ika-15 niyang apat na arroyo mga kani. Tapos 10 kwan mga kani ano. Yan, dalawang dalag. Yan, malalaki mga pula na isda mga kani, ng tilapia oh. Lalaki sana ng dalag natin mga kani kung di man namatay oh. Sayang. <laughs> Pero ayos na rin yan mga kani kahit papano. Malaking bagay na yan para sa amin mga kani. Meron tayo pang ulam. Tapos meron tayo isang karpa mga kani oh. Good size na karpa mga kani. Pang 3/4. Yan mga kani. Malaking bagay na yan. Bali, ayos na rin yan mga kani kahit papano. Yan oh. Lalaki ng mga pula ng tilapia mga kani ha. Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video mga kani. Maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa Jessie Adventures. Sana wag po sa akin na kayo magsawang manood sa aking mga video mga kani kahit na hindi kagandahan <laughs> yan. At pa-like and share naman po ng aking video mga kani, at wag niyo po sana skip yung ads para tulong niyo po sa amin. At yun mga kani, hanggang sa muli ulit mga kani, magandang hapon sa ating lahat.